Wala pang isang taon, Xian Lim and Iris Lee wedding in New York rumors circulates. Biglang kumalat sa social media ang mga chismis tungkol sa kasal nina Xian Lim at Iris Lee. Ilang showbiz vlogs ang nagsabing nagpakasal ang dalawa sa New York. Ilang buwan lamang matapos ihayag ng aktor na hiwalayan ang kanyang longtime girlfriend na si Kim Chiu. Kasama pa sa mga ulat ang isang post mula kay Xian na maaaring maging pahiwatig tungkol sa espesyal na araw. Life is the biggest reward for humanity and everything revolves around this. Expect the unexpected. Keep some room in your heart for the unimaginable, the actor wrote. Ang kasal nina Xian Lim at Iris Lee ay nagpapaalala sa akin na totoo ang teorya ng taxicab. Imagine Kim and Xian been together for eleven years. Yet he found the one na papakasalan niya after a month of break. Totoo nga siguro ang kasabihang papakasalan ng mga lalaki ang babae niya dahil hindi pa siya handang mag-commit. Hindi dahil sa tagal ng relasyon nila. At isang lalaki ang tumira kapag handa na sila. Kahit sino pa ang kasama nila, nakakadurog ng puso ang pagbuo ng lalaki para sa ibang babae, pahayag ng netizens na si Heidi. Kaya girls, okay lang talaga tanungin ng lalaki kung ano ba talaga ang intensyon niya, kung bakit niya gusto makipagrelasyon sa inyo, and vice versa. Wala pa namang sagot sina Xian at Iris sa mga chismis. Ayon naman kay Kim Chiu, sa posibilidad na makatrabaho si Xian sa G M A, hindi naman daw sila magkaaway. Natanong si Kim Chiu kung willing ba umano ito na makatrabaho ang ex niyang si Xian Lim. Ito ay matapos maganap ang inaabangan ng marami na merging ng A B S C B N at G M A para sa programang It's Showtime na kinabibilangan ni Kim Chiu. Sa panayam sa kanya ng saksi, nakangiting sinagot ni Kim ang nasabing katanungan. Okay lang naman mag-guest siya sa ano, Showtime, or mag-prod siya, ani Kim. At hindi naman kami magkaaway, paglilinaw pa nito. Bago magpasko noong twenty twenty-three, kinumpirma nina Kim at Xian ang pagtatapos ng nasa twelve years nilang relasyon. Si Kim Chiu ay unang nakilala sa mundo ng showbiz matapos siyang tanghalin bilang big winner sa kauna-unahang Pinoy Big Brother Teen Edition.